Wall.
Intra, inside the wall.
Oo, kaya inside the wall.
Yan, nandito po tayo sa Intramuros. Ayan, oh. Sakay tayo ng kalesa.
Ang Intramuros ay napapaligiran ng 4.5 kilometer na adobe o volcanic stone.
Oo, puro adobe nga eh.
Ito po yung Bahay Chinoy.
Ano po yan?
Bahay Chinoy or Chinese Museum.
Chinoy. Oh, ayan. Chinese Museum.
Diyan po makikita nyo yung buhay ng mga Intsik noon mula nung 1400.
Ganda ng halaman.
Kahit kami sa Kalesa. Kalesa!
Ito naman po sa kaliwa,
Dito.
ang tawag ho dyan, Plazuela de Santa Isabel.
Ganda ng Kalachuchi, ano?
Ang ibig po sabihin ng Plazuela ay maliit na square. Noong panahon ho ng World War II, ang parisukat na yan ang nagsilbing libingan ng mahigit 100,000.
May nakalibing dyan?
Diyan sa lugar na yan noon.
Ah, may nakalibing dyan.
Ayan.
Oo, 100,000 na lahat ay civilian na nadamay nung panahon ng gera.
Okay.
Kung gusto niyo bumaba, mag-picture-picture, pwede po. Ayan po, isa
Baka buhay pa tayo no. <laughs>
time capsule.
Nasa ang gravestone?
Ayun po, yung sa gitna.
Ay, sa gitna niya. Hindi na natin nakunan.
Oo, matanda ka na nun. Babalik tayo dito.
Time capsule ho yan.
Huwag pa ako doon. Matanda ko na.
Kasi ho, titignan nila kung may buhay pa.
Ah, ganun.
Oo. Sasak.
Casa Intra. Ah, doon. Kung may buhay pa, eh, tagal na nakalibing, patay na yun.
<laughs>
Abo na yun.
Zombie. Ayan naman pong simbahan na yan,
Bundok ba yung Maynila? Wala, ayaw ko.
ang San Ignacio Church.
Ito yung isang simbahan. Yon, dito ako nakasimba na ako dito eh.
Ayan ho, sarado na ho, open lang ho yan for museum.
With someone.
Nung panahon ho ng
Okay.
Ang
Ito oh.
Kastila,
saya. Ang saya natin.
Oh.
nung panahon ho ng Kastila, sa loob niyan, binitay po yung tatlong pare.
Oh, Gomburza.
Sino yung tatlong pare?
Si Tito Vic and Joey,
<laughs>
Yung tatlong pare.
Gomburza,
Borja.
Yon, tama ka ron.
Gomez, Burgos, and Zamora. Ito namang site na yan, ayan po yung original site ng Ateneo de Manila.
No?
Ah.
Dito?
Ayan ho yung unang Ateneo de Manila.
Bakit ganyan na lang?
Eh, nasira po siya ng panahon ng gera.
Ang liit.
Noong 1952, nilipat na po sila ng Quezon City.
Gaganda ng ano, nung
Diyan nag-aral si Dr. Jose Rizal.
Saan? Ah, Ateneo dito.
Oo.
Okay.
Ayan naman pong building na yan, ang dating provincial house ng mga Augustinian priests.
Yun.
Nung panahon po ng Amerikano, ayan po yung Adamson University.
Ay, ganda!
Ngayon po, office building na po siya ni Danding Cojuangco.
Ayan. Wow. Dahil mga ano, no, bahay. May ano yung mga nakatira dyan, kuya? Yung mga ano yan?
Eto, Mitre, restaurant po dyan.
Ah, restaurant. Restaurant pala yung iba.
Pinatatakbo ho yan ng mga madre. Ayan po yung pinakamatandang simbahan, ang San Agustin Church.
Ano pangalan niya, kuya?
Ginawa po yan 1571.
Ah, ito pala yun.
Ayan po. Baba ho kayo dyan, tapos picture-picture tsaka ho dyan.
Ah, tara, baba tayo.
Sa Bahay Kastila.
Tara, dali.
Maganda po dyan.
Baba muna tayo. Oo, ayan po si kuya. Galing na na. Dito yun, nagsimba na ako. Doon sa kabila, ano, entrance. Okay. <laughs> Pagod na ang batuta. Oh, wow! Ibon. <laughs> Parang may master.